Pag binaba nila, bakit mo sila itataas? Na kung talagang lalaki ka, tatanggapin mo ang past niya. Pag mataas ang body count, posibleng marami siyang trauma. Huwag kang magpaka-white knight sa isang EA kasi nga may problema. Yung source ng energy mo, huwag kayong pipili ng babaeng maraming trauma. Hey, what's up, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about ang nag-comment sa ating comment section. Pag-usapan naman daw natin. Next content naman daw, importante daw ba ang past ng mga EA? Lalo na ang kanilang sexual past. Of course mga ropa, napaka-importante. Alam naman natin kung anong mga hinahanap natin sa EA. At may tanong pa siya dun sa uli mga ropa. Nakakaapekto daw ba yun sa ating mga lalaki? Of course, ropa, of course. Tandaan mo ang babae. Once na marami sexual partners, ibig sabihin, lagi siyang pwedeng may ma-feel. What? Why? Kasi lagi niyong tatandaan, ang babae merong hormone na lumalabas sa kanila every time na lagi nila tayong kasama. Which is ano yun? Yung oxytocin mga ropa. Kasi ano tawag doon sa hormone na yun? Yun yung sinasabi nilang love hormone or create bonding. Yan din yung pag ang nanay ng anak or ang babae ng anak, kailangan yung bata ilagay sa dibdib ng nanay. Kasi nga, it can create bonding. Okay? So same thing sa babae na lagi niyang kasama yung lalaki, pwedeng ma-develop yung feelings niya sa lalaki. Kaya nga, maraming, o yan, baka may kumontra. Eh, ba't sabi mo, suplado mo to? Mas nai-inlove ang babae pag hindi nila kasama ang lalaki. Yes, of course. Mas madalas nagkakaroon ng idea or ng imagination ng babae pag hindi nila kasama ang lalaki. But when it comes to being together, having sex, kissing, hugging, same thing, nagkakaroon ng emotional connections. So pag ang EA maraming nakilalang lalaki or marami siyang sexual partners, expect mo na pwedeng ang EA maraming trauma. What? Kasi once na ang babae lagi siyang iniiwan, hinihiwalayan, expect mo na pwedeng may trauma ang babae. So, dito na papasok yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng maapektuhan tayo emotionally, mentally. Why? Kasi nga, pag ang babae maraming trauma, dyan papasok yung pwede niyang i-Frankenstein, yung lalaki na gusto niya, hahanapin niya yung mga lalaking nakilala niya at gusto niya makita niya lang yon sa iisang lalaki.
Okay? Of course, lahat ng lalaki na meet niya may mga positive traits or positive behavior. So, pwedeng maisip niya na yung mga behavior na yon or yung positive traits na yon makita niya sa isang lalaki, which is very impossible. Kasi there's no such thing, one size fits all. Laging merong kulang or laging merong hinahanap ang isang EA sa isang lalaki. Gets? Kaya nga mga ropa, kung ipiplease mo ang EA, mahihirapan ka. Kaya nga mas maganda kung sila yung naghahabol or mas mataas ang attraction sa atin. Dahil pag gano'n ang sitwasyon, mas nasasatisfied natin ang EA emotionally. So pag ang babae maraming trauma, pwedeng maging alpha widow siya. What? Ano yung alpha widow? Yung babae na in love pa rin sa ex niya, na high value, kaya mahirap for her to move on. Kaya nga yung mga may alpha widow na babae, sinasabotahin nila ang kanilang relasyon. So mga ropa, huwag kayong pipili ng babaeng maraming trauma. Kasi tandaan nyo, it can magnify kung ano yung ugaling pinakikita niya. Pwede mong makuha or pwede mong maging mannerism. Kung ang EA laging mainit ang ulo, ibig sabihin, pwedeng nagkaroon siya ng ex na talagang mainitin ang ulo or talagang impatient. Or let's say, kahit na wala siyang ex na impatient or toxic, pwedeng galing siya sa pamilya na toxic. What? Na konting mali, sigaw. Konting kibot, sigaw. Malate ng uwi, sigaw. Yung mga ganyang pamilya na pinanggalingan ng EA, kawawa ka, ropa. Dahil napaka lalim na ng sugat na nadarama ng EA pag nasa ganyang sitwasyon na. Gets? Kaya nga yung mga ibang EA, pag aware sila, lumalayo sila. Or hanggat maaari, hindi na sila bumabalik sa pamilya nila. Mga ropa, I know you understand what I'm trying to say here. Ikaw, mapalalaki, mapababae, minsan pag toxic ang pamilya mo, ayaw mo na rin umuwi at gusto mo na rin magtrabaho at gusto mo na rin magsulo. Kaya nga karamihan ng mga kabataan pag nagkakapera o nagkakatrabaho, gusto nilang magsulo. Pag ang pamilya nila hindi nakakatulong sa kanila mentally, emotionally. Kaya mga ropa, ingat-ingat sa pagpili ng EA dahil hindi lang ikaw ang magsasuffer, kundi pati siya, ropa. Kaya nga sinasabi ko lagi, kilalanin nyo ang EA. 6 to 12 months mga ropa. Hindi naman siguro mahirap yon, di ba? Ang hirap kasi sa atin mga ropa, gusto nyo kaagad relasyon. Binibigay nyo yung relasyon na parang hindi nyo na sila binibigyan ng kahit anong pundasyon. Wala pa nga sila napapakita sa atin, gusto nyo na kaagad bigyan ng relasyon.
Mag-isip-isip naman tayo, ropa, kasi maraming masasayang sa'yo. Hindi lang ang time mo, effort mo, kundi yung mentalidad mo na sana instead na nagpo-focus ka para sa sarili mo at sa relationship nyo na maging mas sustainable, na mas maging fruitful, ang nangyayari, mas iniisip mo yung emotions niya na dapat hindi siya magalit, hindi siya magtampo, hindi siya magdamdam. Doon ka na lang nakapokus, ropa, which is very toxic na. Kaya mga ropa, hanap tayo ng mga EA na talagang kahit papano lumaki sa both parents niya. I'm not saying pag pinalaki ng single mom or single household parent, toxic na sila. What I'm trying to say here is, malaki ang porsyento na pag ang babae lumaki sa magulang niya, pwedeng maayos ang magiging relasyon niyong dalawa. Gets? Kaya ropa, laging mamili or ugaliing maghintay at pumili ng maayos na EA. Kung ayaw nyong mapariwara ang buhay nyo at ang relasyon na gusto nyo. Okay? So uulitin ko, ropa. Yes, nakaka-apekto sa atin pag nagjowa ka or kumuha ka ng EA na fucked up mentally, emotionally. Kasi ikaw magsasuffer niyan na parang, bakit okay naman ako pero ba't parang ganito yung nangyayari sa buhay ko? Kasi nga, may problema. Yung source ng energy mo is nanggagaling sa trauma ng EA mo, which is very negative and very dark. Huwag kang magpaka-white knight sa isang EA na alam mong at the end of the day, pwedeng talo ka. Kaya nga lagi ko sinasabi, pag mataas ang body count, posibleng marami siyang trauma. Okay? Tandaan nyo, tayo mga lalaki, laging gusto natin may maibigay, maprotektahan sila. Let's be fucking honest. Pag gusto natin ng relasyon sa isang babae or bibigyan natin sila ng relasyon, gusto natin lagi sila mapasaya, maibigay natin yung pangangailangan nila at higit sa lahat maprotektahan sila. Ngayon, kung pipiliin mo yung babaeng ayaw magpaprotekta, ayaw sumunod sa'yo, tingin mo, pwedeng maapektuhan yung pag-iisip mo? Of course, pwedeng maniwala ka sa mga nagsasabing EA na kung talagang lalaki ka, tatanggapin mo ang past niya. No, it's not. Never ever believe sa mga ganong saying. Dahil ang tunay na lalaki, hindi siya magsesettle sa mga mabababang babae. Pag binaba nila, bakit mo sila itataas? Sa mga ginawa nilang kasalanan from the past, bakit ikaw ang magsasuffer, ropa? Hayaan mo sila. Hindi mo kasalanan kung pumatol sila sa kung kani-kaninong lalaki, ropa. Kaya lagi mong tatandaan, protektahan mo ang iyong sarili sa mga babaeng may trauma mentally, emotionally. Okay? Pumili tayo ng maayos at alam natin worth it. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love!
And peace out.